Ayun guys. Wow! Lalaki! Oh, shit! Oh! Hala! Ayun mo guys, ang lalaki ng mga alon guys. Yeah! Woo! Yun oh, yun oh. Yun. Nakita nyo yun guys. Grabing mga alon nagngangalit. Ah! So! Oh! Ayan oh. Ah! Wow! Yan. Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Good morning Philippines! Good morning Guam! Walang mga nagsusurfing dito kasi bawal dito magsurfing gawa ng ang mga pating dito. Lagpas ng ano, lagpas ng 1 meter ang pangil. Kaya hindi po boy, sus, ang taas ng alon talaga. So ayan. Tapos yung doon, ayan oh, karugtong yun, Piti Kanal. Karugtong po na yung dito sa dagat yan. Kaya malinaw nandoon, malinaw nandoon, malinaw. So, ayan. <clears throat> Grabe mga alon ba, guys. Grabe. Okay. Mamaya iwan kong ano. Grabe nga doon, oh. Wow. Meron pa isa. Napakalaki. Ayan na. Wow. <laughs> Grabe, salpukan ng ano. Nandun yung pier, oh. Ayun, pier. Yan. Diyan na yung pier ng Guam, USA. Yan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Guys, thank you very much. Bye-bye, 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 bye-bye.